Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color silver. Kahulugan ng kulay, ang yellow ay simbolo ng lakas ng loob, habang ang silver ay nagbibigay ng malinaw na direksyon at kumpiyansa. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 4, number 16, number 23. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng lakas sa iyong mga desisyon at tagumpay sa iyong mga plano. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color white. Kahulugan ng kulay, ang green ay tanda ng kasaganaan, habang ang white ay nagbibigay ng kapayapaan at bagong simula. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 16, number 19, number 27. Kahulugan ng numero, hatid nito ang pagkakabalanse at mas matatag na ugnayan. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color blue. Kahulugan ng kulay, ang yellow ay nagbibigay ng sigla at kasiyahan, habang ang blue ay sagisag ng malinaw na pag-iisip. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 3, number 14, number 22. Kahulugan ng numero, nagbubukas ito ng bagong ideya at mas mahusay na komunikasyon. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color white at color silver. Kahulugan ng kulay, ang white ay sagisag ng kalinisan at kapanatagan, habang ang silver ay nagbibigay ng liwanag sa emosyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 20, number 11, number 29. Kahulugan ng numero, nagdadala ng malasakit, kalinga, at pagkakaunawaan. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color red. Kahulugan ng kulay, ang gold ay simbolo ng karangyaan at tagumpay, habang ang red ay nagpapalakas ng loob at aksyon.
Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 1, number 10, number 20. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng pamumuno, tapang, at kumpiyansa. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color green. Kahulugan ng kulay, ang brown ay simbolo ng katatagan, habang ang green ay nagdadala ng sigla at kasaganaan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 5, number 12, number 24. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ng praktikalidad at mas malinaw na direksyon sa buhay. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color blue. Kahulugan ng kulay, ang pink ay nagbibigay ng lamang at malasakit, habang ang blue ay nagdadala ng balanse at kaliwanagan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 17, number 15, number 26. Kahulugan ng numero, hatid nito ang kapayapaan at maayos na pakikitungo sa iba. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color black at color maroon. Kahulugan ng kulay, ang black ay nagbibigay ng lakas at proteksyon, habang ang maroon ay nagpapakita ng determinasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 9, number 18, number 30. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ito ng katapangan at malalim na pagbabago. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color purple at color orange. Kahulugan ng kulay, ang purple ay tanda ng karunungan, habang ang orange ay nagbibigay ng saya at enerhiya. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 8, number 13, number 21. Kahulugan ng numero, nagdadala ng inspirasyon at pagkakataon para sa paglago. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gray at color green. Kahulugan ng kulay, ang gray ay simbolo ng propesyonalismo, habang ang green ay nagbibigay ng kasaganaan at sigla.
Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 6, number 17, number 28. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng disiplina at maayos na pamamahala. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color violet. Kahulugan ng kulay, ang blue ay simbolo ng talino at inspirasyon, habang ang violet ay nagdadala ng malikhaing enerhiya. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 2, number 14, number 25. Kahulugan ng numero, hatid nito ang orihinalidad at magandang oportunidad. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color brown. Kahulugan ng kulay, ang blue ay sagisag ng daloy at emosyon, habang ang brown ay nagdadala ng kapayapaan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 30, number 11, number 19. Kahulugan ng numero, nagdadala ito ng pag-asa, inspirasyon, at panibagong simula.